Yo mga chon, nandito nga pala tayo sa Gorby Exotics. At ito, nakikita nyo ba itong dala ko? Ito yung September 7, ang ingay ng manok. September 7 born na Japan G. Ayan siya. So kita nyo, ayan oh. May mga naglalabasan na. Yung iba nagkainan na nga eh. So try natin sila pakawalan sa wild para at least makapag-maximize sila, no, ang kanilang survival. Kaysa naman yung ganito na nasa captivity at sama-sama sila, tendency kasi nito magkakainan talaga sila. Ayan, oh. Yan, so papakawalan natin dito sa magubat na lugar kung saan dito sila makakasurvive for 2 to 3 months, I think. Malalaki na to, makikita natin to, mga kanya-kanyang sapot sila dito. So samahan niyo ako, let's go. Unahin natin to. Unedited video to. So nakikita mo, nandito ako sa parang farm. Buksan natin. One hand is real. So ito, kita nyo yun, oh. Ang dami. Siguro sa isang portion ko na lang ilalagay. Gawa nga ng mag-isa lang din ako. So baka sabihin mo akong sira ulo dito. <laughs> So sige, kunin natin. Ayan, oh. Boom. Yung iba nandun pa eh. So ito muna. Kuha. Dahil lang. Diyan muna yan. Try natin magpakawala dito. Uy, labas. Dahil. Natulog. <laughs> Teka lang. Kuha na natin itong tissue. At marami itong nakalagay. Ayan o. Kita nyo. Okay. So, dito ko lalagay ito. Rico. Lalaglag pa ako. Ayan. Ay, hindi ko na inalis yung tissue. Ito yung lalagyan. Taktak natin dito.
Alright, wala na. So ito, kita mo yun, no? Naglalabasan sila. So ba't ko to ginawa? Kasi yun nga, hindi sila makasurvive sa captivity ng sama-sama, at kung pag-iwa-iwalayin ko naman, sobrang hirap naman, no? Sobrang hassle kasi ang dami nila, no? Nasa 200 to 300 spiderlings to. Medyo malabo sa captivity unless sobrang sipag mo. <laughs> Yung wala kang ibang gagawin kundi ito lang, puro gagamba lang. So ayan, para at least ma-maximize nila yung stay nila dito sa wild at makapagbalik-balik tayo sa nature. O, diba? May mga manok-manok. Ito, buksan natin to. Ito yung madami. Kaso one hand ako. Paano kaya ito? Ay, nako. Teka lang ah. Buksan ko na lang. Ito yung pakakawalan natin. Na dapat maghiwa-hiwalay sila kasi magkakainan to eh. Na testing ko na. Gawa nga ng meron akong in-experiment. Yan o. Kita nyo. Sobrang dami. <laughs> Nakakatuwa. Hello. Yeah. So kung lalagay ko sila dito, okay din. Banda dun, okay din. Pero hayaan mo na sila mag-ano naman yan eh. Kumbaga mag-adventure naman yan eh. Sorry ah, isang kamay lang gamit ko eh. Yeah. Unedited video para sa inyo mga chong. So ayan. Lagyan natin dun. Yun. <laughs> Binato eh, ano. Loko-loko din eh. Ayan. Ito natin lalagay ito. Ito yung tinatawag na BreedSacReturn Project. Ayan, no? Breed kasi na breed natin sa captivity, nakapasurvive sila, nabuhay natin. Tapos nagsack syempre, nabuhay natin yung sack nila. Ito, mga spiderlings na laman. So, yung return meaning is, ayan, magre-return tayo sa wild for their conservation. Ayan. Sa mga naka-appreciate, please subscribe na lang din sa YouTube natin, tsaka hit like, no? So, yung mga, syempre, yung mga hindi ganit, hindi trip yung ganito, okay lang. Thank you pa rin sa panonood ng Gorby Exotics. So, ayan, papakawalan ko na sila dito.
Sorry ah, unedited video talaga to. Tsaka one-handed. Hirap. Hindi ko nadala kasi yung stand ko eh. Yan oh, may mga nag-iikot-ikot na. May mga nagtatry ng kumawala sa sack. So, ayun. Ayan. So, naila ko na. Stig. Sana makapagparami sila dito. Mukha naman kasi medyo maraming ano rin dito eh. Mga pwedeng manilang gawing pang survival, no? Maraming mga insekto, kung ano-ano. Yan. So, yan. So, yan na. Kanya-kanya na sila. Yung iba nandito pa sa sack, pero most likely alis din yan dyan. Alright. Gamitin natin ito as stand. Ayan. Para makita nyo yung mga spiderlings kung gaano kadami. Ayan o. Stig. Dami. So ito good as I think nagkakainan na to sila pag nagugutom. So kailangan talaga maiwa-iwalay natin. Ayan o. Sobrang dami niyan. Hello. Nalaglag. So ito, pakawalan natin to. Medyo masukal yung lugar. Pero ito, lagay ko lang dito. Yan. Sumabit pa. Yan. So, dyan na sila lalaki. Thanks for watching. Maraming salamat sa panonood ng Gorby Exotics. Peace!